Magandang araw, klase, at maligayang pagdating sa ating talakayan sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Para sa linggong ito ay tatalakayin natin ang dalawang konsepto sa wika, ang barayti ng wika at teorya ng wika. Unahin nating talakayin ang barayti ng wika. Unang barayti ng wika ay ang dialect. Nalilikha dulot ng dimensyong heograpikal. Ibig sabihin, sa bawat wika, nagkakaiba ang gamit nito depende sa lugar na kinabibilangan. Halimbawa, ang Tagalog. Hindi ibig sabihin na ang wikang Tagalog ay pare-pareho ng gamit ang salita sa lahat ng pagkakataon sa bawat lugar. Hindi, magkakaiba po yan. Halimbawa, iba ang Tagalog ng Metro Manila, sa Bulacan, sa Laguna, at sa Batangas. Halimbawa nito, kapag sinabi ng magulang mo na mag-urong ka na, at karaniwan ito ay ginagamit ng mga taga-Bulacan, hindi ibig sabihin na iurong mo lahat ng gamit na iyong nakita. Kung hindi, ang ibig sabihin nito ay maghugas ka na. Sana naunawaan ninyo na ang dialekto o dialect ay nagkakaiba depende sa lugar na kinabibilangan nito. At hindi ibig sabihin na ang wikang Tagalog ay pare-pareho ang gamit sa bawat lugar na gumagamit nito. Hindi, magkakaiba po yan. Halimbawa pa, Hiligaynon. Ang Hiligaynon ay ginagamit sa iba't ibang lugar tulad ng Negros Oriental, Masbate, Romblon, Norte ng Mindanao. Ibig sabihin nito, kahit na ginagamit ito sa mga nabanggit na lugar, ay magkakaiba pa rin ang paraan ng paggamit nito depende sa sitwasyon, gayon din sa mga salitang ginagamit nito. At yan ang unang barayti ng wika, ang dialekto. Sumunod ay ang sociolect. Dulot ito ng dimensyong sosyal. Ibig sabihin nito, ang bawat tao o grupo ng tao ay nagkakaiba um, pag, sa paggamit ng wika depende sa kung anong uri ng grupo o antas sila nabibilang o estado. Ibig sabihin, iba ang wika ng mayaman sa masa o sa madla. Depende pa yan kung ano pa ang iyong tiyak na grupo. Halimbawa ng sociolect ay ang Konyo, Taglish, Gaylingo o Bekimon, code switching. Isa-isahin natin yan. Kapag sinabi natin konyo, baka malito kayo kasi ang konyo ay gumagamit din ng Tagalog at Ingles na mga salita sa pinaghahalo-halo nila ito. Ngunit mapapans- mapapansin natin sa konyo na may kaunting arte o pagkamalikhain sa pagbigkas. Halimbawa nito, bibili ka ng fishball. Karaniwan sabihin na natin, "Kuya, magkano ang fishball?" Di ba? Pero sa konyo, sabihin nila, "Kuya, can I make tusok-tusok this fishball?" So, mapapansin natin na merong masining o ibang paraan ng pagbigkas. Karaniwan ang mga konyo nito ay ang mga Pilipino na lumaki na ang kanilang unang wika ay Ingles, tapos gumamit sila ng wikang Tagalog. Ngayon, ang tono ng wikang Ingles ay nadadala nila kapag nagsasalita sila ng Tagalog o mga vernacular na wika sa ating bansa. Karaniwan, mga mayayaman ito. Okay? Sumunod ay ang Taglish. Ang Taglish ay fusion o pinagsamang Tagalog plus Ingles. Para masabi mo na tag-Taglish yan, kailangan ang bilang ng salita ng Tagalog ay marami dapat kaysa Ingles. Kuha ba ninyo? So kapag marami ang bilang ng salita ng Tagalog kaysa sa Ingles, yan ay Taglish. Ngayon, paano naman kung mas marami ang bilang ng salita ng Ingles kaysa sa Tagalog sa isang pangusap? Anong tawag doon? Taglish pa ba? Hindi. Ang tawag dyan ay Engalog. Unawaan? So kapag Taglish, mas marami ang bilang ng salita ng Tagalog kaysa sa Ingles. Samantala kapag Engalog, mas marami ang bilang ng salita ng Ingles kaysa sa Tagalog. Sumunod ay ang gay lingo o Bekimon na ginagamit sa sektor ng o sa grupo ng, mga, ng mga L G, L G B T Q, no? At marami pang uh, salik yan o grupo yan sa L G B, sa L G B T. Uh, karaniwan klase, ang gay lingo ay napunta yan dati sa jargon. Actually, jargon pa din naman maituturing ang Bekimon o gay lingo kasi hindi lahat ng gay lingo o Bekimon na salita ay naiintindihan ng maraming tao.
Gayunpaman, uh, ito pa rin ay sociolect na maituturing dahil ginagamit ito ng tiyak na grupo ng tao. At napapakita na sa paggamit ng gay lingo o Bekimon ay nagiging makulay ang ating wika. At ang ilan sa mga termino ng mga bek ng mga Beki ay nagagamit na natin sa pakikipag-usap. Pag halimbawa, char, uh, charot, mga ganon. So, nagagamit natin yan sa pang araw-araw na komunikasyon, no? Depende, syempre, depende pa rin kung sa kung sino ang ating kausap. Sumunod ang code switching. Mapapansin nyo kanina na sa halip na ituwid ko yung aking mga salita sa Filipino ay gumagamit ako ng mga salita sa Ingles. Ibig sabihin, ang tawag din ay code switching. Gagamitin lamang natin ang code switching kapag hindi na ninyo uh, maisip kung ano ang tamang salita sa wikang Filipino, kaya gagamit kayo ng ibang salita. Kapag code switching, hindi lang naman ito nakasentro lamang sa paggamit ng Ingles. Halimbawa, Filipino ang gamit mo, mamaya nakalimutan mo na kung ano yung termino sa Filipino gagamitin mo, kaya mag-i-Ingles ka. Pwede ka namang mag-Filipino ka, tapos nag-Cebuano ka, nag-Tagalog ka, nag-Bicolano ka. Basta tandaan mo, yung sinasabi mo ay dapat naunawaan pa rin ng kausap mo. Naunawaan? Yan. Ang tawag dyan ay sociolect. Tandaan, sociolect, ginagamit ito ng grupo ng tao depende sa kung anong uri ng estado ng kanilang pamumuhay. Sumunod, register ng wika. Ito ang nagsisilbing rehistro, rehistro ng wika na espesyalisado o sa kanila lamang ito ginagamit, no? Sa kanila lang tong mga salita na to. Bukod rito, pasok sa register ang isang salita pero may iba't ibang kahulugan batay sa larangan ng kinabibilangan. Uh, wag rin kayong malilito dahil sa register ng wika, under niya kasi ang jargon. Pero may tiyak na gamit ang register. Ito nga yung may isang salita pero may iba't ibang kahulugan. Depende sa kung anong propesyon o larangan ito kinabibilangan. Halimbawa, mouse. Alam nyo na ang taang itim na bagay na inyong nakikita sa inyong screen ay ginagamit sa larangan ng teknolohiya, sa computer. Ginagamit ang mouse para maigalaw ang cursor. Samantala, ang mouse, sa larangan ito, maaring ilagay natin sa larangan ng biology, zoology, ayan. So, mouse, isa itong uri ng hayop, no? Kaya dapat alam nyo kung kailan ginagamit ang salitang mouse. Mouse ba sa larangan ng teknolohiya o mouse sa larangan ng bi- biology? So, ito ay register. Ano pa? Oh, yung salita na yan, magkaiba ng bigkas. Yung una, numero, ito. Sumunod, ito naman sa Ingles ay whistle, so pito. So, isa ay ginagamit sa pagbibilang o sa larangan ng matematika. Ang isa naman ay ginagamit sa larangan ng sports, di ba? Ginagamit yan, no, ng mga referee minsan kapag may basketball. Uh, ano pa, uh, depende. Uh, halimbawa, sa mga Boy Scouts o Girl Scout, ginagamit din yan. So, ang, ang pito ay ginagamit din kapag may sakuna para malaman kung nasa ligtas ka ba na lugar o hindi. So, ginagamit yan. Tawag dyan, register. Order. Siyempre, iba ang order kapag nasa fast food ka o nasa isang restaurant. At iba, at iba rin naman ang order kapag nasa korte o nasa isang um, hukom ka, ganyan. So, magkakaiba yan. So, hindi, hindi ibig sabihin ng order ay kapag sinabi mo sa judge na order, may patungkol dapat yan sa hustisya, sa kaayusan. Pero kapag sinabi na order sa restaurant, magsasabi ka kung ano ang gusto mong bilhin mula sa nakikita mo na menu. Ang tawag dyan ay register, no? May mga register tayo na wika na ginagamit sa iba't ibang larangan kahit na ang salitang ito ay pareho lamang ng spelling o baybay. Sumunod, ang idiolect, estilo ng tao sa pagsasalita. Lahat naman tayo may paraan kung paano bigkasin ang salita kahit na iba-iba tayo ng wika na ginagamit sa pang-araw-araw. Iba rin yung paraan kung paano natin bibigkasin. Kapag idiolect, nagpapakita rin ito ng identity mo o pagkakakilanlan sa kung paano mo gamitin ang wika. Halimbawa, si Gus Abelgas, kapag napapanood siya sa Soko, iba ang kanyang paraan ng pagsasalita. Si Pangulong Duterte, may sariling boses siya, iba ang kanyang tinig kapag nagsasalita. Si Vice Ganda, si Boy Abunda.
Iba-iba tayo ng paraan ng pagbigkas ng salita. Kahit na magkapareho man tayo ng wika o magkaiba tayo ng wika. Ito ay sarili natin na paraan. Kahit Bicolano ka at Ilocano ka, may pare-pareho tayong paraan kung paano bigkasin yung salita. Kasi yun ay nagpapakita ng ating identity at pagkakilanlan. Sumunod, ito na yung sinasabi ko na jargon, tanging bokabularyo ng partikular na propesyon. So, ibig sabihin, bawat propesyon, meron silang sariling tiyak na salita na kanila lang talaga ginagamit, na wala sa ibang propesyon. Halimbawa sa guro, kami mga teachers ay merong tinatawag na lesson plan o banghay aralin. Pero sa ibang propesyon, wala silang lesson plan. Iba ang kanilang terminong ginagamit kasi iba ang trabaho nila. Ang doktor, merong medical report. Kapag sinabing E R, iba yung uh, ibig sabihin nila kung hindi emergency room. Kapag O R, operating room. So, meron silang mga jargon na salita. Kaya kung gusto mong alamin ito, pag-aralan mo para maunawaan mo rin sila. So, yun ang jargon. Panghuli na variety ng wika ay ang ekolekt. Ito yung mga salita o wika na natutuhan natin sa loob ng bahay. Sino-sino ang nagturo sa atin ng mga wikang ito o mga salitang ito? Magulang natin, nanay, tatay at mga kapatid. O kaya depende sa tahanan ninyo kung paano kayo magsalita. Mahinahon ba kayo magsalita? O matinis ang boses ninyo? Pasigaw ba kayo? Pagalit ba kayo magsalita? Ang tawag dyan ay ekolekt. Kasi yan ay natutuhan mo sa loob ng tahanan at mapapansin ninyo may mga salita kayo na sa loob ng tahanan ninyo ginagamit. Halimbawa, pwede mong tawagin yung magulang mo na mamsi, papsi, uh, depende sa kung paano ninyo napagkasunduan na yan talaga yung mga salitang gagamitin ninyo. Pero maari yung mga salitang ginagamit nyo sa loob ng tahanan ay hindi nyo ginagamit sa labas dahil iniaangkop ninyo ang inyong salita sa kung sino man ang inyong kausap. At yan ang mga variety ng wika.